Mukhang ready-ready na nga ang Ninang Ayek nyo na mamigay ng aginaldo ngayong Pasko.
Pero
Pero bago nga yan mga mi ay bibigyan ko kayo muna ng idea kung ano yung pwede nyong ibigay sa mga bata ngayong Kapaskuhan.
nilabas
Ko na nga din pala itong mga chocolates, candies, biscuit at kung ano-ano sa pantry. Tapos nagready na din ako ng cash na ilalagay dun sa ating angpaw.
unahin
Unahin na nga natin itong plastic na pang Christmas na pwedeng paglagyan ng kung ano-ano katulad ng mga candies, chocolates at biscuit.
sweet
Sobrang nice nito mga mi at ang bili ko nga dito ay 12 pesos ang isa pero malapad na din siya at marami na ding mailalagay sa loob.
ub
Katulad nga ng example ko dito mga mi, eto nga at marami pang mailalagay.
si
Siguro nga kapag ang bata ay makatanggap nito ay tuwang-tuwa na talaga tapos makikita pa niya na maraming chocolates and candies sa loob. Itong Christmas lollipops naman ay perfect na perfect din ilagay sa mga loot bags.
ub
Tapos yung isang box nga pala niya ay 129 pesos tapos 30 pieces na.
na
Another idea nga na paglalagyan ng mga chocolates and candies ngayong Kapaskuhan ay itong Christmas bucket.
ket
1000 ml nga pala ang sukat nitong ating Christmas bucket tapos meron na nga din pala siyang handle.
nal
Napakagandang idea talaga nito kung wala ka nang maisip na ibigay sa mga bata at hindi mo na nga alam kung appropriate pa ba yung ibibigay mo na regalo para sa kanila.
bukod
Bukod nga dito sa Christmas buckets ay meron din tayong mga Christmas. Ito nga pala mga mi yung similar sa lalagyanan ng milk tea pero sa ngayon nga ay mga chocolates and candies ang ating ilalagay.
cup ay
Napakagandang idea din nito at for only 13 pesos nga ay may isa ka ng cup tapos meron na din pala siyang takip.
kip
Siksikan mo lang yan ng mga candies at chocolate, aba, tuwang-tuwa na ang mga bagets nito.
meron
Meron pa akong idea na lagayan ng mga goodies mga mi dahil bumili din ako nitong Merry Christmas box. Ito naman ay parang similar sa lalagyanan ng cupcakes pero dito medyo maliit lang yung kanyang size pero marami din namang mailalagay ng mga maliliit na candies.
nas
Sa 246 nga ang isang box nito tapos 30 pieces na at kung susumahin nga ay 8 pesos lang ang isa.
in
In-order ko nga din pala itong Santa pouch bag na may ziplock dahil sobrang nakyutan talaga ako.
200
225 nga ang isang pack neto at sa isang pack nga ay may 50 pieces ka na. Napakamura.
na
Naku, nakakatuwa talaga bigyan ng mga bata ng mga candies at chocolates dahil doon lang ay masaya na sila. At eto na nga ang kinagigiliwan ko, ang kakaibang angpaw mga mi na bet na bet din ng ibang mga bata at syempre bet na bet din ng mga nanay.
at na
Not your typical angpaw mga mi dahil ito nga ay Shopee inspired ang bongga.
ang
Ang nakalagay nga dito ay Merry Christmas, pang Shopee mo inaanak, tapos pwede mong lagyan ng pangalan. Yung tipong bata ka pa lang pero binibigyan ka na ng ninang mo ng pang Shopee.
yung
Nako mga mi, imbis na angpaw na pula ang paglalagyan ko ng aginaldo ay dito ko na lang talaga ilalagay.
P
May double-sided tape na nga din pala ito mga mi para maklose at hindi makuha ang cash sa loob.
may
Yung 12 pieces nga nitong angpaw na Shopee ay nasa 95 pesos tapos may iba't ibang design din.
yung ayan
Ayan sa mga inaanak ko, pwedeng pwede na kayong mamasko pero ipakita nyo muna sa akin na meron akong picture kasama ninyo sa simbahan ha. Charis.
<laughs> Sana mga mi ay nabigyan ko kayo ng idea ng pwede nyong ibigay sa mga bagets ngayong Pasko kung wala na kayo masyadong budget na bumili ng mga mamahaling regalo.
Lahat.
Lahat ng ito, ilalagay ko yung link sa comment section kung saan mabibili. Yun lang, bye! At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Et.
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
Pip.
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
Et.
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
Swerte.
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
Pero.
Bali ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw.
Dito.
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay 21 tapos yung bombs ay 4 lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
Dahil.
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan. Kaya kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section.
Yan.
Again, for adults only.